So yun guys, kaya kung bago ka pa lang po sa aking channel, just like, share, and comment, and subscribe na rin po. For today's video po ay meron po tayong harvest po dito ng mga yam. Titingnan nyo po maigi dahil kukuha tayo ng mga bunga at pwede po natin itong kainin, gulayin, o kaya gawin nating yam. So sa ngayon po ay mangunguha tayo din, napakarami na rin po itong mga bunga. Kaya importante po may mga tanim po tayo sa ating bakuran. Kaya samahan ako ninyo, kukuha po tayo ngayon. So gaya ngayon, ito po yung mga yam. Ayan, oh, maliliit na po yan dahil namatay na po yung kanyang mga katawan dahil kinuha po natin yung laman. So, kinuha po natin laman doon po sa pinaka-roots niya po. Ayan, oh, hinukay po namin yan nakaraang mga araw. So, ganyan na ganyan po. Ayan. Ayan, ito yung laman na atin pong kukunin ng mga bunga. At sayang din to. Sarap po ito. Ito po ay kulay violet po ang kanyang bunga ng ating yam. So, ayan. Marami. Ayun pa. So, meron po tayong upuan na dala. So, yun po, umakyat na po ako dito ngayon. At may upuan po akong dala-dala. Ayan, may dala po akong basket. At dito po tayo mag-harvest. Ayan, oh. Ayan, oh. Kita nyo naman, di ba? Oh, napakadami. So, pwede po natin ito lagain din. Ang bunga po ng atin pong mga ube. Ayan. So, ingat lamang tayo sa pagkuha kasi medyo mataas na rin. So, ayan, di ba? Napakadami, oh. Ayan, oh. Napakadami. Gumapang po ito sa puno po ng aking tanim din. Dito sa puno po ng prutas. So, ayan, napakadami. Mangunguha talaga tayo dahil sayang ito kung hindi makuha. Ayan. Baka mamatay lang ang mga bunga. Doon kasi, ayun, oh, malayo. Nasa bubungan kasi tayo ng bahay. So, napakadami pa rin doon, oh, di ba? So, kunin natin yan kasi sayang na sayang yan. At meron mga bunga dito ng wax gourd. Ayun, kung nakikita ninyo, di ba? So, ayun, ang laki ng bunga ng wax gourd. So, dito pinagagapang ko talaga yan. Gaya ngayon, kumuha na rin tayo ng panungkit kasi hindi natin maabot-abot yung iba kaya sinusungkit ko. Matataas kasi. O, gaya ngayon, ayun, oh, may bunga na malaki. So, ayan, sungkit natin, ayan. Ayun, oh. Ayun, nahulog na. Kung nahulog lang kasi, madali lang maano sila. Kung magalaw lang ang kanilang kinakapitan, ay talagang natatanggal na sila. Yun, napakadami rin doon. Hindi ko rin maabot dahil, yun nga, dito nakatago sila sa puno.
So yun guys, yun, nahulog na. Aking po mga kaibigan, nahulog na. Malalaki kasi yung bunga, kaya tinutusok natin. Ayun pa, ang dami dun sa taas. So hindi na natin makuha talaga. Diba, hindi natin makita dahil kulay brown. Nagsabay na rin sa dahon. Kasi kulay brown na rin, kaya hindi natin makita mga bunga. So ito, diba, kita niyo naman ang bunga nito ng ube. Dahil masarap talaga itong kainin, malinamnam. Parang ano rin to, parang kamote. Yun nga lang, ito ay dalawang purpose nito. Yung pinakalaman niya sa ilalim, tsaka may bunga pa. Ayan, diba? So maganda pakinabang ng ube. Lalo mga violet na rin to. May mga iba't ibang uri ng ube, yung may dilaw at tsaka yung pinakita ko sa inyo, tsaka putian, tsaka itong kulay violet. Violet kasi itong bunga. Kaya gustong gusto ko ito paramihin. So, kinuha ko na kasi itong kanyang pinakalaman. Dahil, alam mo naman, oh, diba, masarap tong gulayin. Gugulayin ko to eh. Pwede rin itong gataan, yung bilo-bilo kaya langkuga. So, ito at nakuha, oh. Oops, nahulog. So, ayan, oh. So, marami-rami na rin yan. Maluluto natin yan. So, yun guys, ito na nakuha nating mga ube. Ayan, aking mga kaibigan, oh. Ayan. Aking mga kaibigan dyan. Ito na po nakuha nating ube. Violet yan. Napakasarap itong lutuin. Diba? Yummy, yummy to. Kaya palagi po tayo magtanim ng mga ganitong pagkain, mga root crops. Lalo yung ube. Dahil bukod sa may laman na sa lupa, may bunga pa to sa taas ng puno sa mga ginagapangan niya. Kaya thank you po sa inyong lahat and God bless.